So guys, nandito na kami sa taas. Ayan o, break. So ayan guys, ay bitin ako sa almusal. <coughs> So grabing init ngayon. Sobrang init. So maya maya ay mamintura na ako ng uh, bubong. So ayun ang pipinturahan ko, bubong, bubong. Ito mga tapos na yan. So red oxide din guys. Second coating. Dalawang patong. So ang pangatlo niyan ay puti. Para maganda tingnan kasi pag first coating lang manipis. Manipis yung ano ng pintura, makita yung bakal. So ayan na, magandang umaga po sa inyong lahat guys. Ngayon ay araw ng Martes. So brown out pa dito. Hindi namin alam kung anong oras magkukuryente niya. So nandito ako ngayon sa breakwater. Ito. Breakwater yan. So wala pang karugtong dun sa dulo. <clears throat> Yung mga kamatis, mga tanim ng asawa ko. Um, araw-araw na dinidiligan yan kasi. Grabe ang init. Malakas ang hangin dito sa baba, sa may breakwater. <clears throat> So guys, ito, comment nga kayo kung anong klaseng ah, ano ito, ah, kahoy, kasi sabi nila kastanyas daw ito, pero hindi naman daw kastanyas. <clears throat> Ito yung mga buto niya, oh. Yan oh, ayan, yan oh. So may narinig ako na parang ano ba ito? Nuts o basta may nuts ang kasama ang pangalan nito, nuts. So, para pag kinain daw parang mani. Yan oh, yan. Kita niyo ba? Yan. <clears throat> So ito ang puno niyan. Ayan oh. Yung puno niya. Ito. Lakas ng hangin. <clears throat> So ayan guys ang puno niya, oh. Ayan oh. Yan. Yan siya. Ang bunga, ayan oh. Ang bunga niya. Nakikita niyo ba? Ayan oh. Ayun. Yan ang bunga niya, yan. So ang balat niyan ay ganito. Yan ang balat niya. So ayan oh, pinakita ko sa iyo kay kanina. Ayan. Yan, yan. Ano kaya yan? Kinakain daw yan eh. Eto. Yan siya. Pero pag naghinog siya, ah, para ah, brown siya, tapos nabibiyak, tapos ang buto niya, ayun oh. Ayun ang buto. Ayan. May sinasabi ang asawa ko na ano eh. Kasi nakita na rin niya sa mga YouTube. Nakita niya sa social media, kinakain daw ang bunga niya. Hindi ko pa tinikman kasi nasabi ano daw, masarap daw, parang mani. Yan, yan ang puno. Yan. Dati yan, nasa paso yan. Eh ngayon, natumba ng bagyo. Nahulog dun sa estante, yung patungan niya, yan, nabasag yung paso. Nilagay na lang sa lupa. So, ayan siya.
Yan. Hindi, ah, sabi, ah, kastanyas daw, pero ang sabi naman ng iba, hindi naman daw kastanyas. Hindi ko alam kung anong totoo dyan. Sa comment kayo kung ano anong klaseng prutas ba ito, ano? Parang ano to eh, nasa paso lang to dati eh. Binili to ng uh, pinsan ng asawa ko doon sa may mga nagbibinta ng halaman. Ayun siya, oh. Hiniligan ng asawa ko para tutubo. Ay, may mga kakao. Yan, may mga bunga yan. Kakao. Violet. Yung iba green. Tapos papaya. Kapit na mahinog, makabenta na naman kami niyan. Yan. So, El Nino ngayon. Grabe. Tuyong-tuyo ang mga lupa. Yan. Ito yung saging. Uh, lakatan. So, malapit na mahinog yan. Meron din kami saging dito na yung ano, yung tawag nito, yung maliliit, yung senyorita yan. Ayan. Umaga hapon dinidiligan yan kasi grabe talagang sobrang init. So yung mga ampalaya, ayan oh, maliliit ang bunga kasi nga sa init. So kahit diligan mo, ganun, parang hindi nag-i-improve. Ayan ang breakwater. So sana masug madugtungan ito para wala nang bakod. Kasi hindi pa dinugtungan eh. Pero ngayong araw o ngayong buwan may gumawa na doon yung maiksi na bakante, yung yun, umpisa na nila. Yan, umpisa na nila. Yan, dudugtong yan. Grabe yung ano, yung epekto ng El Nino ngayon. Siguro mga <coughs> ilang buwan na hindi umulan. Kaya grabe, tuyong-tuyo yung mga lupa. So ayan, ah, maya-maya ay mag <coughs> mamintura na ako. Kasi nga pag inaabot ako ng tanghali, grabing init. Parang masunog ang balat mo. <coughs> Dito ako nakatayo ngayon sa ano ng stand, sa tangke ng baboy. So tuyo na yan, wala wala pang baboy. Kaya siguro hindi ko alam kung kailan maglalagay ng baboy dito sa aming trabaho, aking trabaho.
Hindi ko alam kung may mga virus pa ngayon. So guys, ayan yung breakwater. Ayan. So ayan ang ano, ang dudugtungan. Yan, nagbabaw na sila ng bakal dyan. Grabe, tuyong-tuyo yung mga damo. Yan oh. Dahil sa sobrang init yan. So ayun guys, uh, una sa lahat, uh, maraming salamat po sa mga solid subscriber ko, sa mga nag-support sa aking YouTube channel. So guys, uh, maraming maraming salamat po sa inyo. Swete. Ito matandang papaya na ito. Ano, yung bunga. Tanda na, liliit na ng bunga eh. Ano, sweetie. Pwede na siyang harvesting. Liit. So ano to guys, uh, pampaku pampagulay, pampakulay ito. Pampakulay. Sa amin nilalagyan namin, nilalagyan namin ito sa tinulang manok. Kita niyo ba yun? Pakulay siya. So, yun. <clears throat> So, <clears throat> hanggang dito na lang guys. Uh, until next video. Pinuntahan ko lang yung mga tanim sa baba kasi tuyong tuyo na. Epekto na. Tingnan mo yung rambutan, oh. Yan. Kita ko sa inyo. Tingnan nyo guys, oh, yung dahon ng rambutan na yan, oh. <clears throat> Namumulaklak na yan. Kaya lang kasi sa sobrang init, ganyan ang nangyari. Ito, parang mamamatay na. Ayan, oh. Ano. Kahit anong dilig nyo, kahit anong dilig, wala pa rin epekto. So, kailangan talaga ng ulan. Dati nakaharvest na kami nito eh, yun oh. Parang mamamatay. Dahil nga sa sobrang init. So hanggang dito na lang. So ayan guys, hanggang dito na lang. Maraming maraming salamat ulit. So nakikita po muli tayo sa aking next video, next vlog.
So ayan, <clears throat> nanang pinturahan ko na lahat yung mga ano ng baboyan na yan. Kulungan, ipitan. So ngayon wala pa kaming baboy. Siguro, ah, bibili pa kasi ng mga biik para mag-umpisa uli sa pag-alaga ng mga ng baboy. Yan. Wala yan. Walang ingay kaya nakakapanibago eh. Dati pag ganitong oras, pag nagpakain ako, umaga hapon, ang ingay ng babuyan. So ngayon, nakapagpanibago. Saka namimiss ko rin mag-alaga ng mga baboy. Kung wala lang sanang A S F, hanggang ngayon siguro may mga alaga pa rin kaming baboy. Tsaka may baboy rin kami. May baboy pa rin sana kami sarili namin. So nakasama kasi yun sa ano eh, naibenta yun. Nakasama yun sa pagbibenta ng mga baboy dito. Kaya yun, wala tayong magawa kasi nga, uh, dahil dyan sa virus, uh, nawalan kami ng baboy. Uh, sana magiging okay na, wala ng virus para balik sa dati pag-aalaga. So abangan nyo na lang guys pag may baboy na uli dito, balik na uli ako sa pag pa-vlog dun sa mga baboy. So nandyan lang lahat yung mga vlog ko <clears throat> uh, tungkol sa pagpaanak, bakuna, kung paano magputol ng pangil, buntot. So yun guys, hanggang dito na lang, bye bye!